We're back on Ruffa and Ai. I Heart You Day dito sa Ruffa and Ai. And syempre, eto na naman, usapang totoong puso. Kasama po natin ang the famous cardiologist, Dr. Willie Ong.
Good morning,
Hello, Doc!
Good morning, Ruffa.
Doc! Oo, kasi sabi daw, ang magkaiba daw ang heart attack ng babae at saka ng lalaki. Pero ngayon, para mas visual, nakikita ng ating mga audience at ng mga tao sa ating national television, isasample sa atin ni Matt at ni Melissa yung eksena. Okay? So, si Matt muna. Una eksena, lights, camera, action!
Mel, alam mo,
<laughs> Ikaw naman. Gosh.
tagal-tagal ko na naliligaw sa'yo.
Go.
Kailan ba ako sasagutin?
Ay. Actually, parang ngayon na.
Ano?
Matt! Ano nangyari sa'yo?
Ngayon na?
Ha?
Ngayon na?
Oo!
Talaga?
Ngayon na! Ay! Ay! Okay ka lang?
Gala.
Anong nararamdaman mo?
Ang sakit.
Matt, no, no.
Parang may nakadagan eh.
Ha? Ano? May nakadagan?
Parang may na... Oo.
Naku, naku, umupo ka muna. Ayan.
Freeze! <laughs> Ang galing freeze talaga. O, Doc, ano po ba yung ano ba mga simptomas pag ang lalaki ang inaatake sa puso?
Oh, bali maraming di nakakalam, iba ang sintomas ng heart attack sa lalaki at sa babae. So maganda talaga yung acting ni Matt. Ang chest pain sa lalaki eh parang may nakadagan, nakadiin ang kamay nila dito at around 5 to 15 minutes yung sakit.
Ngayon,
Masakit siya, masakit.
Oo, masakit siya. Oo.
so pwede pa siyang mabuhay. Kunyari,
Pwede pa siya mabuhay, dadalhin natin agad siya sa hospital para ma-check up. Pero ang first aid, pwede siyempre papaupuin natin, papapahingahin, i-reassure natin na darating na yung doctor. At pwede rin mag-deep breathing, deep, slow breathing, dahan-dahan, para yung pasyente mas relax.
pwede ba siyang bigyan ng tubig or wag?
Pwede bigyan ng tubig kung okay naman. Tapos siguro yung baro, konting luwag, yung pants, konting luwag.
Tapos meron ba siyang pwedeng ipainom? Wala po.
Wala eh. Kailangan dalhin sa hospital at oo, oo.
Dalhin ka agad. Okay. Ang babae naman, tingnan natin ang heart attack ng mga babae.
Lights, camera, action!
Bakit?
Okay ka lang.
Ako okay lang. Ikaw okay ka lang?
Eh, bakit parang cold ka na sa akin? Di mo na ako pinapansin, di mo na ako hinahug, kinikiss.
Alam mo kasi Mel, ganito ah. Mahirap sabihin pero may iba na ako.
Ano?
Mel? Okay ka lang?
Parang hindi na ako makahinga.
Ano?
Sandali.
Huwag ka kasi tumawa para makahinga ka.
Hindi ako makahinga.
Freeze!
Okay. So,
Ganyan ba talaga pag inaatake yung mga babae, lumalabas ang dimples?
Nakakatawa naman yun. Ganun ba talaga? At saka nakakatawa?
medyo, hindi, meron tayong konting changes dapat, no?
<laughs>
Pag sa babae, wala ganong chest pain. Normally, hinihingal sila, pero maraming hinihingal kasi. Pero ang symptoms, para may choking sensation at minsan namamanhid dito sa kaliwang kamay or sumasakit banda rito sa may panga.
Oo.
So,